Inyong ipapatherapy ko dito?
Aba, eh, kung maaari, ari talaga. Ay, kung maaari, ari madamay na takikigaya. <laughs> Gawa-gawa ko na, pero hindi ko maitaas nang nagsusulog.
Sige nga po.
Oh, tutulog. Pero yan, naiitaas ko siya. Pero ito, oh, parang sasabog.
Sa sobrang sakit?
Oo. Naiitaas siya, pero
Pero mahina lang po yung balikat niya.
Oo.
Sige nga po, itaas nga po.
Hanggang dyan.
Ganyan lang.
Oo, sakit na eh.
Dito masakit.
Ay, naharang, oo. Kung paano hinaharang, kaya hindi ko maitaas.
Tanda niyo po, taas ulit ng walang tulong. Kasi kailangan niyo pong sanayin niya ng ganyan. Kanina, hindi niyo nagagawang ganyan lagi may katulong. O dahan-dahan, sanayin na may dahan-dahan lang. Although masakit pa talaga yan kasi sabi ko nga po sa inyo, namamaga itong part na to.
Oo.
Kamusta po ang pakiramdam niyo?
Ginawa.
Isa pa, gusto ko ulit makita na tinataas niyo kasi kailangan niyo sanayin na ginaganyan niya.
Oo.
Baba. Taas ulit. Taas. Parehas, parehas. Oh, di ba parang walang problema baba. Okay.
Pero